Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Paolo, lalo pang lumakas bilang tropical storm. Mga lugar na isinailalim sa signal number one nadagdagan pa.
Bilang naman ng mga namatay sa magnitude six point nine na lindol sa Cebu, patuloy pang nadaragdagan.
Kagamitan para ho sa search and rescue operations, mahigpit na kinakailangan ng Bogo City at iba pang mga bayan sa Cebu.
Ang I C C maaari raw ituring na political intrusion ang resolusyon ng Senado na layong ipa-house arrest na lamang si dating Pangulong Duterte.
Pagtalakay naman sa O V P budget, Muling ipinagpaliban dahil sa hindi pagdalo ni V P Duterte.
At si Pangulong Bongbong Marcos naman, pinatututukan daw sa A F P ang mga banta ng disinformation at ng radicalization.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon mga kabrigada ng uh, Huwebes, October two, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Sa lagay ng panahon mga kabrigada, lumakas pa bilang isang tropical storm ang Bagyong Paolo na huling namataan sa sentro ng layong seven hundred five kilometers, silangan ng Infanta sa Quezon. Taglay ho nito ang lakas ng hangin umaabot sa sixty-five kilometers per hour at pagbugso hanggang eighty kilometers per hour. Patuloy ang kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na twenty kilometers per hour. Nakapaloob sa sentro ng bagyo ang malalakas na hangin na may lakas mula po sa strong hanggang gale force na umaabot hanggang two hundred fifty kilometers ang layo mula ho sa gitna. Dahil dito mga kabrigada, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa ilang bahagi ng Luzon na maaari hong maranasan sa loob ng tatlumpu't anim na oras. Kabilang dito ang mainland Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Kasama rin ho dito ang hilagang bahagi ng Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, hilagang bahagi ng Bulacan, hilagang bahagi ng Pampanga, pati ho ng Quezon kabilang ang Polillo Islands at hilagang bahagi ng Catanduanes.
Brigada
Ilang miyembro ho ng gabinete, mga kabrigada, at si V P Duterte bumisita raw ho sa Bogo Provincial Hospital matapos nga ho yung lindol. Mula sa Brigada News F M Cebu, Brigada Jonalyn Humabis, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumisita ang ilang miyembro ng gabinete kahapon ng umaga sa Bogo Provincial Hospital at sa Command Center ng lungsod ng Bogo, Cebu bilang bahagi ng pagtugon sa mga naapektuhan ng lindol. Kabilang sa mga bumisita sa the Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at Department of Tourism Secretary Cristina Frasco. Ayon kay Secretary Teodoro, kanilang sinisikap na maihatid kaagad ang mga pangunahing pangangailangan ng mga biktima ng lindol. Samantala, tiniyak naman ni Secretary Dizon ang pagpapabilis ng pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa mga apektadong lugar.
Asikasuhin. Tapos walang kuryente. Tapos tubig, problema. Uh, sapat tayo sa pagkain. Sapat tayo sa gamot ng D O H. Etong provincial hospital, ina-assess ni Secretary Dizon ngayon kasi may structural damage. No? So, okay tayo sa doktor, sa gamot, sa tubig, okay tayo dahil
Ibinahagi ni Secretary Gatchalian na nakapadala na sila ng mga kagamitan tulad ng portable kitchen at water purification equipment upang makatulong sa mga nasalanta. Tiniyak din nila ang tulong ng mga nasugatan at sa mga pamilya ng naulila dulot ng lindol.
We also assured the uh, governor that yung mga gastos ng mga pamilya na may injury ay uh, tutulungan ng D S W D uh, through our Assistance to Individuals in Crisis Situation uh, na program. Yung mga sa kasamaang palad na namatayan, we will also help them with the bills para sa pagpapalibing. All of those have been arranged already.
Sa kanilang command kasama si Governor Pamela Baricuatro at iba pang opisyal, tinalakay ang mga hakbang upang mas mapalakas pa ang response at recovery efforts. Dumalo rin sa pagpupulong sina Vice Governor Glenn Soco, Provincial Administrator Ace Durano, Public Health Consultant Doctor Elise Nicola Catalan at si Bogo City Mayor Mayel Martinez. Sa ngayon, umabot na sa animnapu't siyam ang namatay sa naturang lindol at higit o kumulang sa dalawampu ang mga na-injured. Kagabi, nagpunta din sa Medellin, Cebu si Vice President Sara Duterte at inasahan din ngayong umaga ang pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga nasalanta. In the heart of changing lives, kini si Brigada Jonalyn Humabis sa ninety point seven Brigada News F M Cebu, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matindi-tinding pinsala ho sa infrastruktura at gusali na itala ho ng Cebu P D R R M O matapos nga ho yung malakas na lindol. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kang pinsala sa mga kalsada, tulay at gusali ang pinakahuling iniulat ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office matapos ang pagtama ng malakas na lindol sa lalawigan. Ayon sa P D R R M O, ilang kalsada at tulay ang hindi madaanan gaya ng Barangay Poblacion sa Daanbantayan, sa Laghanging Bridge sa Tabogon at mga tulay sa San Remigio na lambusan at Looc na totally damaged. Sa Tuburan, limitado lamang sa mga magagaang sasakyan ang pagdaan sa Putat at Magasawi Bridge, habang hindi naman madaanan ng mabibigat na sasakyan ang Langoyon at Fortaleza Bridges. May mga kalsada ring nagkaroon ng bitak at landslide, kabilang ang bahagi ng Bogo City Highway, kalsada sa Sibonga at Pinamungahan at ilang bahagi ng Balamban. Sa kabila nito, ilan sa pangunahing kalsada patungong Bogo at Tabuelan ay nadaraanan na matapos ang clearing operations. Malubha ring naapektuhan ang ilang gusali sa probinsya. Patuloy na nakataas sa red alert status ang Cebu P D R R M O habang nagpapatuloy ang assessment at clearing operations. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong C C L E X, ligtas pa rin daw hong daanan at bukas pa rin sa mga motorista sa kabila nga ho ng magnitude six point nine na lindol sa Cebu. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ligtas at bukas pa rin sa mga motorista ang Cebu Cordova Link Expressway o C C L E X kasunod ng magnitude six point nine na lindol na yumanig sa Cebu nitong Martes ng gabi. Sa isang pahayag, sinabi ng Metro Pacific Tollways Corporation na agad nagsagawa ang C C L E X Corporation ng inspeksyon sa pangunahing tulay at iba pang bahagi ng kalsada. Matapos ang pagsusuri, kumpirmado nilang walang pinsala at maayos pa ring madadaanan ng mga motorista ang pinakamahabang tulay sa bansa. Samantala, nagpaabot naman ng pakikiramay ang M P T C sa mga naapektuhan na lindol. Hindi lamang sa kalsada nakatuon ang seguridad. Ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, walang nasirang infrastruktura sa mga paliparan sa Cebu at kalapit na probinsya. Kasama dito ang mga airport sa Bacolod, Mactan, Calbayog, Hilongos, Maasin, Ormoc at Tacloban. Walang flight cancellation sa naitala sa mga apektadong paliparan nitong Miyerkules ayon sa C A A P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Ang D T I naman at D O E mahigpit na babantayan ng price freeze sa mga bilihin at L P G kasunod ng lindol. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinabi Nagpatupad ng price freeze ang Department of Trade and Industry o D T I sa mga pangunahing bilihin sa buong probinsya ng Cebu sa loob ng anim na pung araw. Ito ay kasunod ng naranasang magnitude six point nine na lindol na lubhang nakaapekto sa mga residente at establishmento. Ayon sa D T I, batid nila ang bigat ng naging epekto ng pagyanig sa bawat pamilya. Kasabay ng price freeze, prioridad umano ng ahensya na matiyak na ang mga presyo ng supply ay abot kaya at matatag. Samantala, nagpatupad na rin ng price freeze ang Department of Energy o D O E sa mga L P G at kerosene sa Cebu. Tatagal din ito ng sixty days. Magtutulungan ang parehong ahensya sa pag-inspeksyon sa mga nagtitinda upang maiwasan ang overpricing sa panahon ng krisis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Bogo City at ilan pang munisipalidad nangangailangan na raw ho ng heavy equipment para sa search and rescue operations ayon ho yan sa ibang Cebu lawmakers. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikipag-ugnayan si House Deputy Majority Leader at Cebu City second District Representative Edu Rama sa tanggapan ni Speaker Faustino Bojie Dy the third para tugunan ang pangangailangan ng mga naapektuhan ng magnitude six point nine na lindol sa lalawigan ng Cebu. Ayon kay Rama, katuwang nila ang Lakas C M D sa paghahanda ng isang libong relief packs upang direktang matulungan ang mga pamilyang tinamaan. Sa kasalukuyan ay nagsisilbi anyang central hub para sa Provincial Relief Operations ang Cebu Provincial Office sa Kapitolyo. Inanunsyo rin ng kongresista na ang drop-off points para sa mga nais na mag-donate ay sa Cebu City Hall grounds at sa City Public Library. Punto pa ni Rama, sa pagtutulungan ng lahat ay makakabangon ang mga Pilipino mula sa trahedyang sinapit at maibabalik ang mga nasirang kabuhayan. Samantala, umapila naman si Northern Cebu fourth District Representative Sun Shimura ng tulong para mapabilis ang search at rescue operations sa mga apektadong bayan, partikular na sa Bogo City, San Remigio at Medellin. Ang panawagan ni Shimura ay para sa mga may-ari at operator ng construction trucks at heavy equipment kabilang ang backhoe, crane at boom trucks. Giit ng mambabatas, ang prioridad sa ngayon ay ang magsalba ng buhay at ang pagkakaroon ng mas maraming resources at heavy equipment ay lubos na magpapalakas sa response efforts gaya ng pagtatanggal ng mga debris. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Agad hong uh, ipinadala ni Senator Bong Go ang kanyang malasakit team uh, sa hilagang bahagi ng Cebu para magbigay ng agarang tulong sa mga naapektuhan ng malakas na lindol na tumama sa probinsya.
Namahagi po ang grupo ng mga pagkain at inuming tubig sa mga evacuees at biktima ng kasalukuyan na nasa Cebu Provincial Hospital sa Bogo City, Bogo City Hall Grounds at San Remigio Evacuation Center. Ipinahayag ng senador ang kanyang pakikiramay sa mga pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil ho sa trahedya. Giit pa niya, patuloy siyang gagawa ng mga paraan para matulungan ang mga apektadong komunidad sa Cebu.
Brigada Balita.
Ito naman hong resolusyong naglalayong hilingin sa I C C na isailalim na lamang ho sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inadapt ho yan sa Senado. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Inadapt na nga ng Senado ang resolusyong naglalayong hilingin sa International Criminal Court na isailalim si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa house arrest. Ito nga ay matapos na makakuha ng botong fifteen affirmative votes, three negative votes at two abstained. Maaalala ang mga sponsor ng resolusyong ito ay sina Senate Minority Leader Alan Cayetano, Senate Majority Leader Migz Zubiri, Senator Ronald Bato de la Rosa, Senator Christopher Bong Go at Senator Robin Padilla.
But one thing we don't want to do, no, is to see the former president suffer as if it is a punishment when he has not been uh, convicted. So, Mister President, this is not only for him, but it is for us as a nation. I cannot imagine what the country will do if something, I don't want to say it, but if something happens with him in the detention center at wala man tayong ginawa. I'd like to appeal to the palace na pag-aralan din nila just on that humanitarian.
Sa kabilang banda, sina Senator Bam Aquino, Senator Kiko Pangilinan at maging si Senadora Risa Hontiveros naman ang mga hindi sumuporta rito.
Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former President Duterte, maaring nakakouch sa humanitarian terms. Pero nagmumukha ring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual. Tila ba'y isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino, pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa.
Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen.
Samantala, bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights, sinabi nga ni Pangilinan na bagamat nais niyang pumanig sa isang banda, ay tungkulin raw niyang pumanig sa mga daing nang naghahanap ng hustisya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, tinuligsa ni International Criminal Court Assistant to Counsel Kristina Conti ang Senate Resolution number one forty-four na humihikayat sa house arrest para nga ho kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon sa abogado, counterproductive ang naturang hakbang dahil matters of fact at batas lamang ang tinitignan ng I C C sa pagpapasya kaugnay ng interim release at adjournment sa kaso ni Duterte. Anya, maliban na lang kung may direct knowledge ang Senado sa kalusugan ng dating Pangulo, ay mananatili lamang itong political noise.
Brigada Balita Nationwide.
Muling naantala nga ho itong pagtalakay sa hiling na twenty twenty-six budget ng Office of the Vice President. Matapos pong hindi ulit dumalo itong si V P Sara dyan ho sa Kamara. Una na nga ho nakatakda sana yung deliberation noong Martes pero pinagpaliban sa Miyerkules dahil wala nga ho yung bise. Gayunpaman, eh, bigo pa rin pong makaharap sa mga kongresista si V P Sara o kahit U S E C level sa ikalawang pagkakataon. Ayon po sa advisory mula sa O V P, pumunta nga kasi si Duterte sa Cebu upang personal na bisitahin ang mga biktima ho ng magnitude six point nine na lindol.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart.